Hello mga ka-Ricrod! Sa patuloy na pag-unlad ng industriya at ekonomiya sa U K, dumarami rin ang mga trabaho na in-demand para sa mga lokal at international na manggagawa. Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa mga trabahong ito ay makakatulong sa mga naghahanap ng oportunidad na magtrabaho at manirahan sa U K. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga trabaho na mataas ang pangangailangan ngayong taon. Kasama na ang mga detalye tulad ng mga kwalipikasyon, sahod at mga kumpanya nag-aalok ng mga posisyong ito. Bukod pa rin sa mga trabahong in demand, aalamin din natin ang mga benepisyo ng mga empleyado. Kaya kung plano mo magtrabaho sa U K o mag-shift ng career, tamang-tama ang videong ito para sa iyo. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pakihit lang po ang like, subscribe, at pati na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Working in U K. Ang karaniwang oras ng trabaho sa U K ay mula eight or nine ng umaga hanggang four or five ng hapon, na may karaniwang walong oras na trabaho bawat araw at humigit kumulang na forty hours kada linggo. Ang maximum na oras ng trabaho kada linggo ay forty-eight hours. Para sa mga wala pang eighteen years old, ang maximum na oras ng trabaho ay forty hours kada linggo. Pagdating sa work culture sa U K, mahalaga ang mga katangiang tulad ng pagiging punctual, mahusay sa negosasyon at maayos sa pakikitungo. Kadalasan Ingles ang ginagamit sa trabaho, kaya mahalaga ang pagiging proficient dito. Ang mga empleyado ay kadalasan nakasuot ng formal na damit tulad ng suit. Mahalaga rin ang socializing sa mga kasamahan sa labas ng trabaho at pinahahalagahan ang mga katangiang tulad ng empathy at pagiging palakaibigan. U K estimated wages. Ang karaniwang sahod ng isang empleyado sa U K ay nasa twenty-six thousand three hundred ninety-four pounds sterling o katumbas na one million nine hundred fifty thousand nine hundred nineteen pesos bawat taon. Ngunit nag-iiba ito depende sa rehiyon. Halimbawa, ang London ay nag-aalok ng pinakamataas na average na sahod na umaabot sa thirty-four thousand two hundred pounds sterling o katumbas na two million five hundred twenty-seven thousand nine hundred two pesos bawat taon. Samantala, ang hilagang silangang bahagi ng U K ay may pinakamababang average na sahod na twenty-four thousand four hundred fifty pounds sterling o katumbas na one million eight hundred seven thousand two hundred twenty-eight pesos bawat taon. Sa pangkalahatan, ang sahod sa U K ay nakadepende rin sa sektor o industriya kung saan nagtatrabaho. Ang mga trabaho may mataas na kasanayan tulad ng I T, finance at healthcare ay karaniwang may mataas na saklaw ng sahod. InDemand jobs ngayong twenty twenty-four. Sa kasalukuyan, maraming in-demand na trabaho sa U K na nag-aalok ng iba't ibang sahod batay sa kanilang industriya at antas ng kasanayan. Narito ang ilan sa mga trabaho at ang kanilang mga tungkulin. Health services, graphic designers, programmers at software developers, cybersecurity specialists, architects, physical scientists, sales assistant, customer service, business analyst, at operations manager. Ang mga trabahong ito ay patuloy na hinahanap sa U K dahil sa kanilang mahalagang papel sa iba't ibang industriya. Perks working in U K. Ang U K ay kilala bilang isa sa mga nangungunang destinasyon para sa mga manggagawa sa buong mundo dahil sa maginhawang klima, magandang tanawin at mataas na pamantayan ng pamumuhay. Bukod sa mga ito, may iba't ibang benepisyo ang pagtatrabaho sa U K. Mandatory benefits. Ang U K ay patok sa mga manggagawa dahil sa mga benepisyong kasama nito tulad ng retirement pension. Ang retirement pension ay isang pondo na ibinibigay sa mga empleyado kapag sila ay umabot na sa edad ng pagreretiro. Karaniwan, ito ay isang bahagi ng kanilang sahod na naiipon sa mga taon ng kanilang pagtatrabaho. Sa pag-abot ng retirement age, ang empleyado ay makakatanggap ng regular na buwanang benepisyo mula sa pension fund upang matulungan silang suportahan ang kanilang sarili sa kanilang mga taon ng pamamahinga mula sa pagtatrabaho. Vacation pay. Ang vacation pay ay tumutukoy sa bayad na leave na ibinibigay sa mga empleyado kapag sila ay nagbabakasyon. Karaniwan, ito ay may kasamang twenty-eight days na bayad na leave kada taon na nangangahulugan ng mga empleyado ay makakuha ng sahod kahit na sila ay hindi nagtatrabaho sa loob ng mga araw ng kanilang bakasyon. Ang layunin nito ay upang bigyan ng pagkakataon ang mga empleyado na magpahinga at mag-recharge nang hindi nawawalan ng kita. Maternity, paternity leave. Ang maternity leave ay ang bayad na leave na binibigay sa mga ina bago at pagkatapos ng panganganak upang makapagpahinga at makabawi. Ang paternity leave naman ay para sa mga ama na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon makasama ang kanilang partner at bagong silang na anak sa mga unang linggo ng pagkatapos ng kapanganakan. Ang parehong uri ng leave ay tumutulong sa mga bagong magulang na mag-adjust sa bagong yugto ng kanilang buhay. Sick pay. Ang sick pay ay ang bayad na binibigay sa mga empleyado kahit na sila ay nasa sick leave dahil sa pagkakasakit.
Nangangahulugan na ang mga empleyado ay makatanggap pa rin ng kanilang sahod kahit na hindi sila makapasok sa trabaho dahil sa kanilang kalagayan. Ang benepisyong ito ay nagbibigay sa kanila ng proteksyon at suporta habang nagpapagaling at nagpapahinga. Ang mga benepisyong ito ay tumutulong sa mga empleyado na magkaroon ng financial stability at security sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay, mula sa pagtanda hanggang sa mga personal na sitwasyon tulad ng bakasyon, pag-aanak at sakit. Ang susunod na ibabahagi ko ay ang mga supplemental benefits na maaaring makuha ng empleyado. Life insurance, nagbibigay ito ng proteksyon sa pamilya ng mga empleyado sa oras ng kanilang pagpanaw at kung ang empleyado ay pumanaw. Ang life insurance ay magbibigay ng pinansyal na tulong sa kanilang mga mahal sa buhay upang matulungan silang mapanatili ang kanilang buhay at pangangailangan sa kabila ng pagkawala ng pangunahing pinagkukunan ng kita. Income protection. Ito ay nagbibigay ng pinansyal na suporta sa mga empleyado kapag sila ay hindi makapagtrabaho dahil sa sakit, aksidente o iba pang hindi inaasahang mga pangyayari na nagdudulot ng kawalan ng kita. Nakakatulong ito upang makapagpatuloy ang kanilang normal na pamumuhay kahit sa oras ng pagkakasakit o kapansanan. Critical Illness Insurance. Nagbibigay ito ng coverage para sa mga malubhang sakit tulad ng cancer, stroke o atake sa puso. Kung ang empleyado ay may diagnose na isang critical na kondisyon, makakatanggap sila ng lump sum na bayad mula sa insurance na makatulong sa kanilang gastos sa paggamot at pangangalaga. Private Health Insurance. Nag-aalok ito ng karagdagang serbisyong pangkalusugan bukod sa mga serbisyong binibigay ng National Health Service. Kasama dito ang mabilis na access sa mga espesyalista, pribadong ospital at iba pang health services na hindi covered ng N H S upang makakuha ng mas personalized at mabilis na pangangalaga. Dental Insurance. Nagbibigay ito ng subsidy o coverage para sa mga gastos sa pagpapabunot, pagkumpuni at iba pang dental treatments. Nakakatulong ito upang mabawasan ang personal na gastos sa dental care at tiyakin ang regular na pangangalaga sa ngipin. Health Cash Plans. Nag-aalok ito ng reimbursement para sa mga gastos sa pangkalusugan tulad ng mga medical checkups, physiotherapy at iba pang health-related expenses. Ang mga empleyado ay makakuha ng pera pabalik para sa mga gastos na binayaran nila sa kanilang sariling bulsa. Karagdagang perks, company cars, ito ang mga sasakyan na pwedeng gamitin para sa trabaho. Season ticket loans, ito naman ang pautang para sa mga transport passes. Tax-free childcare voucher, ito naman ay para sa mga daycare o childminders. Bike to work schemes, incentives para sa pagbibisikleta.
Gym membership, diskwento o libreng access sa fitness facilities, workplace canteens, subsidiary o libreng pagkain sa trabaho. Ang mga benepisyong ito kasama ang dekalidad na pamumuhay at kaligtasan sa trabaho ay ilan sa mga dahilan kung bakit mas pinipili magtrabaho sa U K. Best Companies in U K. Ang huling ibabahagi ko sa inyo ay ang iba't ibang kumpanya na magandang pagtrabahuhan dito sa U K. Kung nais mo magtrabaho sa isang kumpanya na kilala hindi lang sa kalidad ng kanilang serbisyo, kundi pati na rin sa pag-aalaga sa kanilang empleyado, narito ang ilang top companies na pwede mong i-consider. At At yun lamang po mga ka-Ricrod, sa video ito ay tinalakay natin ang mga mahalagang aspeto ng pagtatrabaho sa U K mula sa mga estimated wages, in-demand jobs, at mga benepisyo tulad ng health insurance at life insurance hanggang sa mga kilalang kumpanya na nagbibigay ng magandang oportunidad sa kanilang mga empleyado. Lahat ito ay naglalayong magbigay sa inyo ng komprehensibong guide para sa inyong career journey. Sana ay nakatulong ito sa pagbuo ng inyong desisyon at plano. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang patungo sa inyong pangarap ay mahalaga at ang bawat oportunidad ay isang pagkakataon para sa paglago. Patuloy na magsikap, magplano at i-maximize ang bawat pagkakataon. Kung nagustuhan nyo ang video ito, mag-iwan lang po ng comment sa comment section sa baba. At para sa napakagandang playlist, pindutin lang po dito. At para sa napakagandang recommended videos, pakipindot lang po dito. At pakisubscribe na rin po dito.